What's up mga gawa? This is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel mga gawa. So itong aking ano pala ngayon, i-share sa inyo kung paano mag-ano ng electrical doon sa power outlet. Dapat nakalibasyon pag malayo ang iyong mga gawa, ang pagitan ng power outlet, nilibelan nyo. Kasi malayo naman talaga kasi hindi ako pwede magkadikit-dikit dyan gaya ng kwarto at saka ganito ng mga gawa. So dapat nakalibel yan. Gagamitan natin ng level hose ito. Level hose. So dahil meron na akong kinabit na isa, yung isa naman nandito, ipakita ko sa inyo mga gawa. Mga gawa yung level bar. Yan. Lilibilin mo na dito. Dito ka na kumuha sa baba kasi andito yung guhit natin. So basta nakapag-umpisa ka ng isa, malalayo naman kasi ang guhit ng ano, sabi hindi mahalata. Lalong mahalata yan pag nakapintura na kayo. Huwag yung kakalimutan yung mga narapat gawin bago kayo gumawa. Yan. O, kita niyo ang aking alaga, oh. Gusto tumulong. Wala man maitutulong yan. Ayan, ayan. Tawid-tawid lang. So dahil mahaba yung ating ano, nandito tayo nakalibil. Ito ang kinuha natin ng levelasyon doon sa kabila. Yung isang labi na to. So pwede tayo mag-cut. Yan. So yan, goods na yan. Mga kagawa. Dapat ito, dapat nakausli lang tayo ng ganyan. Pwede naman yung kailangan dito yung bato, yung ating ano, yung ating PVC. Kasi papalitada pa tayo. Meron ano, binababayaan lang ganyan eh pag wala sa hulog yung palitada, pwede yan lumalim yung ating ano. Pero yung ganito na nauna yung ating kulom, nasa hulog yan kasi doon tayo nag-layout. Yan mga kagawa, yan. So kahit ano na natin yan, kahit makalabas lang tayo yung labi nito ng mga 5 cm o 1 cm para pag nagpalitada hindi gaano malalim yung ano, abot na abot yung ating ano, yung ating pag nag-screw na ng ating power outlet. Yan. Walang itong ating ano, oh. Kalikutan talaga nito eh. Kulukoy. Ang technique ng mga gawa para hindi na kayo gumawa ng ano, hindi na kumuha ng heat gun, kailangan nyo lang ito, kailangan nyo lang ng bato. Basta hindi na magbabago ng ano yan mga gawa. Op.
Yung pinakapuno. Okay, pakita ko lang sa inyo. Mga gawa, nakakalang na tayo. So, andyan ang ating wrap preparation. So, ang technique ng mga gawa naman yan, huwag nyo kakalimutan na hindi nyo basain. Yung ating, kahit maliit lang yan, binabasa yan mga kagawa. Itong ano, ingatan nyo lang, pwede naman maanuhan ng tubig yan, hindi naman karamihan tubig ang mailalagay dyan. Yan. Pagkatapos, ti lang yan, may sahara yan mga gawa. Kasi labas yan, firewall yan yung likod. Huwag kakalimutan nyo maglagay ng sahara. Pang waterproofing yan mga gawa para walang tumagos na tubig dito sa ating firewall. Although pwede naman yung mga gawa kasi dito sa kabila magtatayo ng bahay, pero dapat may sahara na. Ito mga gawa, may asintada, yung sa asintada na may sahara rin yan. Andun sa una kong vlog. Yun, wag na, hindi muna natin gagalawin yan hanggat di tuyo. Kasi yan, dapat maging smart na tayo habang nagpapatuyo, meron tayong ginagawa na ano. Kasi itong ano, kalakihan pa lang, ano na to, dalawang outlet nito. Yung ilaw naman, pwede tayo kumuha doon sa taas na. Tapos ang ano yan mga gawa, papalamanan nyo lang dito ng halo. So andito yung ano natin, dito yung butas natin, itong PVC. So dito tayo maglalagay ng palaman. Huwag sa loob ha, kasi babarado yun, joke lang. Linisan nyo muna para pag may malaglag na halo, lilinisan muna yan mga gawa. Para pag may lumaglag dito, mapapakinabangan natin, hindi na itatapon. Mahal na kaya ang simento ngayon mga gawa, nasa 250 isang sako. Depende sa hardware. Yan, dapat maging dedicated tayo sa ating ginagawa kasi hindi madali kumita ng pera. Gaya ng mga amo natin, naghahanap buhay diyan para pambili ng materyales. Pero mas maganda yung ganito. Oh, tumba na. Ingatan na ano kasi yan ang pagmumula ng bara. Itong ating PVC. Meron naman silang binabalasubas dyan, yung mga mason na ano.
Dito na yung isa, nakapag ano na tayo ng isa, ando naman yung pangalawa. So ito nga ating column, column 1, column 2, column 3. So ang column 4, ikinundim na natin, wala na doon. Doon sa baba, nandun yung ano na yung poste doon, nakakulum yan, nakakulum 4. So ito, nakabugbubong na pala tayo mga gawa. So meron na tayong yung ano, yung mapapansin nyo, doble yan itong ating ginawang fascia board, 2x3. So dahil ang ano yan, naging 2x6 yan kasi dalawang tres. So dahil 4 ang ating, ang gagamitin pala dyan natin mga gawa dahil ano yan, sting na ano, inside gutter, nasa loob yung gutter. So ano na yan, stainless na. Ayan, nakakain yan sa ano. Nag-slab tayo dyan para matibay ang ating ano, yan. Yan mga gawa. So much for that mga gawa. Dito pala tayo nakapokus sa ating ano, sa aking i-vlog na ito mga gawa. So yan. Ang ano yun mga gawa, dapat nakalibelasyon yan. Ito pakita ko sa inyo. Mula dito sa flooring, huwag na tayo dito kumuha sa flooring kasi magtatiles pa tayo dyan. Pwede tayo kumuha dito. Dyan. Ayun pala, pwede tayo kumuha dito. Nibelasyon yan, papunta roon. Gamit ang ating level hose. So, yan mga gawa. Wala pa akong vlog nito. Meron akong vlog nito doon sa aking ano. So, ano yan, kuha natin ng ano, metro. 32 cm. So, dito sa kabila din dapat naka 32 cm. So, le-level tayo. Dito na papasok yung level. Kasi pag wala siya sa level at saka nakapintura na yan, halatang halata yan mga gawa na wala sa levelasyon. Ang lalabasan mga gawa parang kingkoy. Kingkoy ang kalalabasan pag wala sa levelasyon. So ano lang gagawin, ano naman sasabihin ng ating mga kliyente kung wala sa levelasyon yan. So 32 inches, centimeter pala, hindi inches kasi masyadong mataas yun. Oh, ito naman aking ano, unang agaw pa ng lapis. Oo, oh. Gusto pa siyang magnibil. Huy! Huwag ka dyan! Cat lover tayo mga gawa o pit lover tayo. 32. Ang ano yun mga gawa, nasa 30 lang man ang standard dyan, nasa 30. Huwag kang lalampas ng mga 40 kasi masyadong mataas na yun. So, level tayo. Ang pag-level yan mga gawa, kahit ikaw lang mag-isa, sinisira ang trabaho natin ah. Aking ano.
Gaganon-ganon mo lang mga gawa. Hay! Tabi dyan! Putik. Magawa, dandahanin mo lang. Kasi pag dalawa kayong persona, so madali lang yan. Gaganon mo lang mga gawa. Yung lapis mo, nandito na sa isa. Yan. Alam mo naman mga gawang paglibel yan, kung saan tumigil yung ano, dalawang latagan lang yan kahit mag-isa ka lang. 32. Yan. So, andito na isang paypay. Ito na isang paypay mga gawa. Kita ba ito? So, papunta dito sa kabila. Dandahan lang, basta maabot mo ng isang dipa mo. Isang dipa na basta yung kabilang yung isang kamay mo, yung nandun na sa pader lagi, itong lapis. Iguguhit mo lang ng ganyan. Kahit mag-isa ka lang, basta nagagawa mo yung narapat, walang questionable yan. Kasi mayroon ano, gaya ng mga kliyente natin na hindi naman ano sa pera. Yung parang kasi alam nyo na, may mga nag-aaral pang mga bata, sumasabay yung paggawa ng bahay, kahit mag-isa lang tayo. Kasi pag marami tayo, marami ang gagawa, napupokus yung buhos ng pera doon sa pinapagawa. So yan, nakalibil na yan mula dito sa ating ano. Ay, itong ating laylayan ng ating ano, Johnson ano, utility box. Hindi, may Johnson box magawa, utility box yan. Yan, pwede dito. Tatay, pag may bilbar naman, tatayo na ng bilbar dito. O, isa, ang guhit natin, at saka dalawa, tatlo. Kita ba yan? Guhit yan. So yun lang mga gawa. Mga kagawa, lumabas lang yung ito, galing to sa loob, doon sa likod niya. So kikiwitin nyo habang susungkitin pala, hindi kiwitin Bisaya, yun yung salita ko, waray pala yun. Alisin nyo para habang basa pa, kasi pag matigas na, matuyo na yan, matigas na rin yan.
So dito na papasok yung ating ano, basahan. Ano ng ano, di kaya karton, kung wala kayong basahan, basakan nyo. Pwede kabiran nyo itong ano, itong ating lalagyan ng screw. Ito, pwede naman yan lagyan ng masking tape. Pero ayan, dahil ano naman yan, basahan na lang. Yan. Kasi hagis-hagis lang naman yan eh. Yan mga kagawa. Para walang pumasok dito sa ating pipe na halo. So goods na yan, pwede na hagisan yan. Dapat dun sa kaloob-looban malagyan. Ba. Sa kaloob-looban malagyan para mayroon kasing mga power outlet na lumalabas yung tubig. Nagtataka yung mga owner ng bahay, bakit may lumalabas na tubig. Kasi itong ano, yung likod ng PVC, pwede walang halo yan. Naku, tumba na naman. Pwede walang halo yan, kaya lumalabas yung tubig doon sa area na yon. Tapos yung likod ng ating ano, utility box, walang halo, hindi solid, kaya lumalabas yung tubig doon. So ganun yan mga gawa nangyayari sa mga may bahay dyan at lumalabas yung tubig doon sa power outlet nila. Pag ano ganyan, susundutin nyo lang mga kagawa para pasok na pasok. Yan. Dapat yan solid yan mga kagawa para walang lumabas na tubig. Lalo na yung mga firewall mga kagawa. Didiinan nyo lang para pumasok doon sa kaloob-looban. Yan. So itong kakapal, hindi na ano yan. Pwede hanggang dito yung halo natin. 1 inches mula sa ano, 1 pulgada mula sa ating utility box. Makapal na rin yun. Kaya hindi gaano malalim ang ating tornilyuhan ng ating power outlet. So yun mga gawa, andyan naman ating ano. Kita nyo ba? I-inspection yung ating gawa. I-inspection na, i-inspection. Oh. Ano ginagawa mo dyan? Ah, wala. Okay. Wala daw.
Tinignan ng ating alaga kung may nakatakip na basahan yung ating ano. Nag-inspection din yan eh. So yun mga gawa, may na-share naman ako. Simple lang yun mga gawa, basic lang yun, pero sa ano, malaking suralin yan. Pero pag nalagyan ng halo at nalagyan ng tubig, hindi nalagyan ng tamang halo, pwede lumabas yung tubig. So yun mga gawa, sa mga nag-aabang sa aking mga upload sa aking YouTube channel, so maraming salamat. At sa mga nagko-comment, sa mga nag-share, maraming salamat. Utang ko na loob sa inyo yan. So pa 2,000 subscriber na ako mga gawa. So maraming salamat sa aking 2,000 na followers sa aking YouTube channel. Mabuhay kayong lahat. At binabati ko kayo ng isang magandang oras, mga nasa ibang bansa man kayo o dito man kayo sa Pilipinas, magandang hapon, magandang umaga, at saka mapagpalang hapon. So yan mga gawa, sa mga nagko-comment, mag-comment lang kayo. Sa mga baguhan mga gawa, nandiyan aking mga playlist sa aking YouTube channel, nandyan sa about lahat ng construction, diskarte, mga construction, mga trabaho ng ano, ganon. So nandyan, ganon lang yung mga gawa, nandyan lahat yan. So nasa tamang vlogger kayo mga gawa. So may vlog ako naman, so sa aking YouTube na upload, abangan nyo na lang. Maraming salamat, God bless, buhay kayong lahat.